Mga boss, good morning. So meron tayo itong ginagawang Nissan Terra uh, twenty twenty-one model, boss, ano? twenty-one. So ang problema dito mga boss, uh, magkakaroon, nawawala ang lamig ng aircon, ano? So pinalitan na ng compressor kasi ang sabi compressor daw problema nung pagkakabit, ganun pa din, no? So nagpalit na ng compressor, ganun pa rin. So nag-decide yung may-ari ngayon na ibalik doon sa dating uh, compressor kasi wala eh, yung findings nung una, ganun pa rin, hindi nagbago. So in-scan ko siya. Ito yan, uh, i-scan muna natin. In-scan ko na to kahapon mga boss, ano, diniagnose ko lang. So okay, twenty twenty-one. In-scan ko na to kahapon, wala akong makita sa aircon. Ah, uh, yun nga lang, pag nagbukas ng aircon, hindi nagkukuman dito, ano. Ewan nga boss, so ito na siya, no. Ah, uh, na dapat yung aircon signal dapat mag-on. So hindi ito naka-on. Ayan, dapat mag-on yan, boss.
Oo.
Kaso naka-off eh. So naka-aircon na tayo doon.
Oo.
So gawin ko muna, tapos tignan natin kung mag-on yan mamaya. So update ko mamaya mga boss, ano. Tapos titingnan pa natin yung cooling fan. Okay, naka-off din siya. Okay. Sige, balikan natin yan. Dito tayo sa loob. Yan, cutter yan. So, kinalas ko na mga boss. Ayan. Update ko kayo, no? Uh, troubleshoot ko lang. Hey mga boss, so ito na update natin sa Nissan Terra, no? Ah, uh, solve na natin problema. Kita nyo, oh. Mumoist na, oh. Oo, so, yan na. Wipe out mo. Malamig na, sir. <laughs> So, ito na mga boss, nabalik na natin lahat. Yan, so malamig na siya. So, uh, ibabalik nila yung compressor na kinabit kasi hindi naman sira si compressor at maganda na yung lamig niya. Dual aircon po yan, pati sa likuran. So Nissan Terra twenty twenty-one model. Pag may problema kayo mga boss, message lang kayo, kaya tawag kasi number na nandyan sa screen. So, yun lang. Thank you.